Kumusta na kayo, mga magiliw kong taga-subaybay? Sana nasa mabuti kayong kalagayan dyan. Ang pinakatampok ng ating kwento. Ang kwentong ito ay kwento ng aking Lola Tabinay sa Agusan del Sur. Ang kakaibang kwentong ito ay nasasaksihan ko pa sa mga bandang huling kwento. Ako nga pala si Sus, ang tawag nila sa akin noong ako'y nasa Mindanao pa. Ang kwentong ito patungkol sa isang kilabot ng mga aswang. Ang kilabot ng mga aswang ay isang dayo lamang sa amin. Ang kilabot ng mga aswang, kung tawagin nila ay Berto. Maliit pa ako noon, mga 10 taong gulang lang ako, ay ako mismo ang nakakasaksi sa ginagawa ni Berto. Isa siyang mamamatay aswang sa aming lugar. Sa tuwing may mamamatay na tao sa aming lugar, si Berto ang nangungunang nakikiramay. Nagbibigil siya, naglalamay. Isang araw may namatay sa aming kapitbahay. Tiyak, dadalaw na naman si Berto. Napansin ko rin ang isa sa aking mga kapatid. Kausap niya ang kanyang mga kaibigan. Hindi ko alam kung ano ang kanilang pinag-uusapan. Kaya lumapit ako sa kanila. Lihim akong nakikinig sa kanilang pinag-uusapan. May plano pala silang magbibigil o maglalamay para daw masasaksihan naman nila ang pagtugis o pagpatay ni Berto sa mga aswang. Sa murang gulang ko, ako'y naguguluhan. Patuloy akong nakikinig sa kanilang pinag-uusapan. Subalit, nasabi ko rin sa aking sarili, makikipaglamay din ako.
Titingnan ko din kung ano ang gagawin ni Berto. Sa pagsapit ng gabi, nakita ko na ang aking kapatid kasama ng mga kaibigan. Papunta na sila doon sa aming kapitbahay upang makikiramay o maglalamay. Lihim akong sumunod sa kanila sapagkat ayaw ng aking mga magulang na ako'y pumunta doon sa may patay. Narating ko na ang aming kapitbahay na may patay. Nakita ko si Berto, kausap ng aking kapatid at ng mga kaibigan. Lumapit ako sa kanila. Pinapakinggan ko kung ano ang kanilang pinag-uusapan. Ang sabi ni Berto,
"Sino sa inyo ang gustong pumatay ng aswang?"
Yan ang naririnig ko sa sinabi ni Berto sa magkakaibigan. Bilang ako'y bata pa, natatakot ako sa aking narinig. Subalit patuloy akong nakikinig sa kanilang pinag-uusapan. Ang sabi naman ng kapatid kong si Tino, "Gusto kong maranasan kung papaano patayin ang aswang."
Ako rin, gusto ko rin pumatay ng aswang.
Yan naman ang sabi ng isang kaibigan ng aking kapatid. Pagkatapos nilang mag-usap, umalis na sila. Pumunta na roon sa bandang likuran ng bahay, bahay ng may patay. Ako naman, dahan-dahan akong sumunod. Nakakuble lang ako sa may poste ng bahay. Subalit, makikita ko naman ang kanilang gagawin. Napakaliwanag ang buwan, kaya kitang-kita ko sila. Subalit napansin ako ng aking kapatid. Tinawag ako. Dali-dali naman akong lumapit. Kaya lahat ng kanilang gagawin ay masasaksihan ko, malalaman ko. Mamaya-maya lang, pumunot na si Berto ng patalim. Napakatalas ng patalim.
Tingin ko'y mga isang dangkal ang haba. Subalit napakatalas ito. May dala rin silang maliit na lamesa. Puting lamesa. Hindi ko alam kung anong gagawin nila sa lamesa. Wala naman silang alak na dala para mag-inuman doon. Tinawag na ni Berto ang isa sa mga kaibigan ng aking kapatid.
Halika, Mario. Hawakan mo itong kutsilyo. Isaksak mo doon sa aswang.
Nasaan ang aswang? Wala naman akong nakikita.
Merong aswang. Halika, lumapit ka sa akin. Nakikita mo ba yung korteng katawan ng tao? Yung madilim, yung maitim na parte. Nakikita mo yung liwanag. Maliwanag, di ba? Sa gilid. Subalit, meron tayong nakikitang madilim, maitim na korteng tao. Yan ang ating lalapitan. Yan ang iyong sasaksakin. Yan ang aswang.
Nilapitan nga nila ni Mario at ni Berto ang isang korteng tao. Maitim ang kulay. Kitang-kita naman dahil sa maliwanag ang buwan. Sinaksak ito ni Mario. Pakiramdam ni Mario, meron nga siyang tinatamaan. At dinala nila ang kutsilyo sa ibabaw ng lamesa. Kitang-kita ko ang mga dugo. Ang sabi ni Berto,
Mario, tinamaan mo yung aswang. Tingnan niyo uli. Yung korteng itim. Wala na. Balit buhay pa ang aswang na yon. Tumakbo lang. Natakot lang sa atin. Pero hindi na siya magtatagal. Mamamatay din ang aswang na iyon sapagkat ang kutsilyong ating ginagamit ay may taglay na orasyon. Hindi na siya mabubuhay. Tayo na, pumunta tayo sa may bandang gilid. Meron pa akong naaaninagang aswang doon.
Si Tino
naman ang gagawa noon. Ikaw, Tino, maghanda ka sa iyong sarili.
Binitbit nila ang lamisang puti. Pumunta sila sa may bandang gilid. Sumunod naman ako sa kanila. Talagang gusto kong makita ang lahat kung papaano nila papatayin ang mga aswang. Nandoon na kami sa may gilid. Ipwinisto na ni Berto ang lamisang puti. At muling ibinigay, inabot kay Tino ang kutsilyo. May napansin naman sila na korteng tao na kulay dilim, yung mas madilim sa liwanag ng buwan, korteng tao. Kaya sabi ni Berto, yan ang sasaksakin mo, Tino. Sinaksak agad ni Tino. Pagkatapos nasaksakin, dinala naman ni Tino ang kutsilyo sa ibabaw ng lamesang puti. Kitang-kita naman namin, tumatagas ang dugo, sariwang dugo mula sa kutsilyo, tumagas sa ibabaw ng lamesang puti. Nasasaksihan ko lahat ang mga nangyayari sa gabing iyon. Walang kaalam-alam ang mga taong nakikilamay doon sa may patay. Hindi alam ng mga taong nakikilamay doon na pinagpapapatay na pala ni Berto ang mga bisita nilang aswang na nakapaligid sa bahay ng namatayan. Umuwi na ako. Nauna na akong umuwi sapagkat malapit lang naman ang aming bahay. Pagdating ko sa bahay, nadatnan ko pa si Lola Tabingay. Gising pa ang matanda. Ako'y nagtataka sa mga nakikita ko. Hindi ko lubos maunawaan. Hindi ko rin maiintindihan sapagkat wala naman akong nakikitang talagang tao. Subalit may korteng tao man, sinaksak nila. Nakikita ko may dugo. Kaya ito ang sumisiksik sa aking isipan kung ano yon. Wala akong magawa kundi tanungin ang matandang si Lola Tabinay sapagkat siya ang nakakaalam kung ano ang lihim ni Berto.
Ikinukwento ko sa aking lola ang aking mga nakikita.
Lola, ano yung nakikita ko?
Ano yan, apo ko? Anong ikinikwento mo sa akin?
Lola, tungkol kay Berto, nakita ko may mga sinasaksak sila sa dilim.
Ay nako, apo ko. Huwag kang magsasama-sama riyan. Kilabot yan ng mga aswang si Berto. May mga pagkakataon pa. Ako mismo ang nakakasaksi sa mga ginagawa niyan. Huwag kayong magsasama-sama sa kanya. Baka kayo gantihan ng mga aswang. Apo ko, madadamay ka.
Nag-umpisa nang magkwento si Lola patungkol sa buhay ni Berto. Si Berto pala ay nakatira sa malayong lugar. Hindi alam ni Lola kung saan nanggagaling si Berto. May isang pagkakataon niya na pumunta si Berto doon sa may kabundukan. Ang sabi ni Lola, may tinitiktikan ng bahay ng mga aswang. Lihim naman na sumusunod si Lola kay Berto at kitang-kita ni Lola ang mga ginagawa ni Berto. May isang bahay doon, may nakatirang tatlong dalaga. Puro magagandang dalaga. Subalit sa likod ng kagandahan, may lihim na tinatago. Ang ginagawa ni Berto, lihim din na pumupunta at kuminsan ay hinaharana pa ni Berto ang tatlong dalaga. Nagtataka si Lola habang hinaharana ni Berto ang tatlong dalaga ay napakasaya ng awiting tinutugtog ni Berto. Subalit, ang tatlong dalaga ay parehas na nakasimangot. Hindi sila natutuwa kapag ka ang kinanta ni Berto ay masasayang awitin. Kaya naisip ni Berto na kumanta, umawit ng mga malulungkot na awitin. Tuwang-tuwa ang tatlong dalaga at pinatuloy si Berto sa kanilang tahanan.
Naroon pa rin si Lola, hindi umaalis, sapagkat alam ni Lola na may lihim ang tatlong dalaga. Subalit alam ni Lola kung ano ang tiyak na pakay ni Berto. Alam ni Berto na ang tatlong dalaga ay mga aswang. Nakaakyat na si Berto sa tahanan ng mga dalaga. Doon sila nag-uusap-usap. Habang si Lola naman ay nasa ilalim ng bahay lang. May mga pagkakataong tahimik silang nag-uusap. May mga pagkakataon naman na nagkakasiyahan, tawanan, walang hanggan ang tawanan. Pagka nagkakakwentuhan at nagkwento si Berto ng puro kalungkutan. Subalit, kapag nagkwento naman si Berto ng mga masasayang kwento, malungkot ang tatlong dalaga. Patuloy na nakikiramdam si Lola sa mga mangyayari doon sa kanila ni Berto, sapagkat alam naman ni Lola kung ano ang pinakasadya ni Berto. Subalit, wala siyang kakaibang naririnig o sigaw man lang. Kaya nagpasya si Lola na umuwi na sapagkat inaantok na siya. Kinabukasan, takang-taka si Lola. Nakita niya ang mga tao pumupunta doon sa kakawayanan, doon sa maraming kawayan. Sumunod na rin si Lola, nakikiusyoso kung anong meron sa may kawayanan. Nakikita nila si Berto nakasabit sa kawayanan. Subalit ito'y buhay pa. Pinagtulong-tulungan ng mga kababaryo na ibaba si Berto at nakababa naman si Berto ng maayos. Tinanong ni Lola si Berto kung anong nangyayari. Bakit nariyan ka sa kawayanan nakasabit? Ang sabi ni Berto, Hindi niya alam bakit narito na siya. Sabi ni Berto, ang tanging natatandaan ko, nag-usap kami ng tatlong dalaga ng masasayang pag-uusap. Subalit nawawala ang tatlong dalaga. Hindi na niya nakikita. Doon niya napansin na wala na siya sa kanyang sarili. Hindi na niya alam kung ano mga nangyayari. Yan ang kinikwento ng lola ko sa akin, ang kasaysayan ni Berto. Lumipas ang mga araw, lumipas ang mga buwan. Nabalitaan na lang namin si Berto ay namatay. Namatay sa hindi malamang karamdaman. Subalit alam ng lola ko, nagantihan ito ng mga aswang. Dahil hindi lamang mga aswang ang kinakatay ni Berto, pati mga maligno, mambabarang ay kinakatay ni Berto. Dahil sa mga ginagawa ni Berto, sumapit sa kanyang buhay ang paghihiganti ng mga maligno, lalong-lalo na ang aswang. Dito natatapos ang kwento ng aking Lola Tabinay, ang kwentong inabot ko pa sa mga huling panahon. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay ng aking channel at sa pakikinig ng aking mga kwento. At sana huwag niyong kalimutan i-like, i-share, i-subscribe ang aking channel. Jess D All Around.